<clears throat> Hello mga kapatid, uh, ang isa sa mga napakagandang tanong nila. Ang tanong kasi nila, pwede bang uh, masilyahan ng akri, pwede bang masilyahan ng skim coat ang may dati ng pintura? Halimbawa ito, may dati ng pintura, halimbawa ito may emulsyon. Yun pa ang isa nilang katanungan. Ang uh, Ang masilya na skim coat, wag na wag niyong gagawin mga kapatid. Pag nagmasilya ka ng skim coat, wag niya, wag niyong gagawin yung may dati ng pintura. Kasi pag may dating pintura ang, ang wall nyo, tapos binatakan nyo siya ng skim coat, hindi talaga kakapit. Mas maganda ang, ang skim coat kasi naka-design yan sa uh, ang gustong-gustong kapitan ng skim coat, ang ibig kong sabihin, itong wala pang pintura. Itong wall na ito. Uh, kailangan uh, medyo makinis naman siya ng konti. Halimbawa, pinuruhan yung konkreto, papatagin ng paintbrush yan pagka napuruhan. Yung guhit-guhit ng paintbrush, dun kumakapit yung skim coat. Kasi pagka masyadong rough naman yung finish natin, hindi mo makukuha sa tatlong mano yung wall mo pag rough na rough. Mas maganda, mas maganda pag pa, nagpapalitada kayo, uh, papuruhan nyo tapos kahit i-brush nila ng medyo magaspang, doon kumakapit yung skim coat. Kasi pagka nirede lang bakal nyo to tapos pinapil nyo pa para makinis na husto, kakapit man yung skim coat pero hindi nagtatagal, lalong lalo na pag sa labas. Kasi sa labas, naurana, naulanan, naarawan, talagang bibitaw yung skim coat. Mas maganda pag may medyo rough. At ang gamit ng skim coat ay yung wala pang pintura. Doon tayo gagamit ng skim, skim coat. Yun ang sagot ko mga kapatid sa mga tanong nyo sa akin. Dito naman sa may emulsion, huwag kayong gagamit ng skim coat. Pag may emulsion na o may pintura na ang gagamitin nyo, Bosny wall putty, masonry putty, mga yan. Pero mas maganda pag may dati ng pintura, halimbawa may dating pintura na ito, mas maganda pag mag-primer muna kayo ng flat latex. Flat latex. Pa pwede rin kayo mag-direct ng masilya pag Bosny wall putty, kasi ang Bosny wall putty, uh, pwede kayo mag-direct. Pero mas sigurado pagka mag-primer kayo muna. Halimbawa repaint, nag-primer kayo ng flat latex o kaya Acrytex primer. Ito yung Acrytex primer natin. Boysen Acrytex primer.
Sana maliwanag sa inyo mga kapatid, sa skim coat kasi kadalasan tinatanong nila kung pwede bang gamitan ng skim coat yung may dati ng pintura. Pwede mong magamit yung skim coat mo, halimbawa luma na yung bahay mo. Tanggalin mo lahat ng pintura ng bahay mo, yung lalabas yung konkreto. Pero pagka matibay pa naman yung pintura ng bahay mo, pwede mong katkatin yung mga natatanggal, natutuklap, pwede mong tanggalin. Pero pag yung marami na hindi pa nababakbak, i-primer mo lang yon. Depende kasi yan, pag nagcho-choke na, pwede mong gamitan ng chalk blocker, ng Boysen. Pwede mo ring hugasan lang ng tubig, sabon para matanggal yung pagka-choke niya. Tapos i-primer mo. Saka mo masilyan, halimbawa may mga crack na maliliit, pwede mong batakan ng buo. Ganun lang ang technique mga kapatid. Huwag na huwag niyong gagawin yung skim coat na huwag niyong, huwag na huwag niyong gagawin, huwag na, huwag na huwag kayong magmamasilya ng skim coat pag may dati ng pintura. Kasi hindi talaga kakapit. Kakapit man siya pero baka ilang buwan lang tatanggal din. Mas maganda pag konkreto pa lang. Sana ay nakapagbigay ako ng konting tips sa inyo mga kapatid sa mga nagtatanong. Kasi sa mga comments, sa comment section ko hindi ko lahat nasasagot. Mas maganda pag mapanood nyo ito, sa konting paliwanag ko maintindihan nyo ng gusto mga kapatid. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po.